seven thirty-five nga ng umaga ay unang pinakawalan ang Open Elite category dito sa Lambo Limbuhan Bike Karerahan twenty twenty-four sa P O V Corpus, uh, August eleven, twenty twenty-four dito sa Masbate. At sa kauna-unahang pagkakataon nga ay dinayo tayo ng mga malalakas na player kagaya ng team ng Go for Gold, mga taga Romblon na Star Cable, ang Iskadualas ng Bicol, ang uh, Team Abad ng uh, Bantayan Island. Pangalanan natin ang mga malalakas na ito, sila Dave Montemayor, Dave Roa, Daden Felices, Jonason Lota, Ricardo Romero ng Star Cable sa Romblon, si Boyby Delmer ng Go, Go for Gold, Adrian Macario ng Go for Gold, Emerson Binosa, Jigs Mendoza, Ezekiel Arreglo ng Bantayan Island, at saka si Michael Golfan. Dahil nga sa may layong one hundred five kilometers ang uh, rutang ito at maraming mga bulubundukin ang da- dadaanan, ay hindi naging mabilis ang starting nila. Kumarga lang silang konti sa may mahabang ahon at nag-recover ulit dito sa lusong dahil bababa pa sila sa Mintak, at ang pinaghandaan nila ay ang pabalik dahil mayroon tayong hari ng ahon. At ang nanguna nga dito ay si Dave Montemayor ng Go for Gold. Sinundan naman ni Ricardo Romero, Emerson Benosa ng Team Suben, at sinundan na ng uh, iba-iba pang mga players. At pagkatapos ngang makuha ang hari ng ahon ay tuloy-tuloy na naman ang kanilang padyakan, nakiramdaman na. Uh, nagdiskartehan na sila kung saan sila titira, nagpapakiramdaman na kung sino ang uh, gustong mag-break away. At dito nga ay patag at uh, medyo mga banayad na lusong kaya mabilis na ang kanilang takbuhan. At dito nga ay unat na unat na ang first group dahil talagang pinipilit na nilang mag-break away. At ito nga ang second group ay uh, tinatry nilang makadikit. Watak-watak na talaga ngayon ang grupo dito. Kaya ang uh, iba ay nag-i-struggle na sa paghahabol. Ito nga at naghahabol si Kent Latino at si uh, Emerson uh, Benosa at uh, si Jigs Mendoza nga ay umiiling-iling na. So hindi natin alam kung umiiling-iling dahil uh, nakukulangan sa takbo o napapagod na.
At dito nga ay kung mapapansin nyo ay halos nabuo na naman ang grupo. At syempre, kapag nabuo ang grupo ay mayroon talagang mangangati ang paa. So titingnan nyo yan, talagang humahaba na naman. Nagiging one file na naman sila. Humahatak na naman, matindi na naman ang kargahan sa harapan. At habang sila ay nagdidiskartihan kung paano makalamang, ay isa shoutout muna natin ang mga taong uh, may uh, akda o ang mga nag, nag-organize ng uh, palarong ito dito sa P O V Corpus. Unang-una ay pasalamatan natin si retired Police Brigadier General Pedro Cabatingan at sa kay Senator uh, Ronald Bato sa sponsor niyang papremyo. At siyempre sa kay Mayor Mark Antonio ng P O V Corpus. Pinasasalamatan din natin ang nag-sponsor ng parapol na bike na galing kay Boss Ampel Vlog, Boss Ampel two point zero, Ampel Adventure, at sa mga bigay ding parafol ng mga bike accessories galing sa high speed and top speed. At nandito nga lang sa likod si Ezekiel Arreglo, ang defending champion natin last year, nakikiramdam lang sa likod. At uh, talagang bakbakan, unlimited ang tirahan. Pero kahit anong gawin ng kanilang mga diskarte ay talagang hindi pa rin nakakawala ang mga gustong magwala. Talagang ayaw pumayag, check dito, check doon ang bawat grupo. Kaya uh, sa huli ay buo pa rin ang grupo nila kahit anong gawin. Dahil mga fresh pa sila eh. Mayroon pa talagang silang lakas. May lakas pa sa talagang baon. Kaya hindi pa sila nagkakaiwanan. At dahil sa mahabang banayad na lusong ang lugar na to ay sinamantala ng iba. Ang iba ay uh, kumakain na ng mga tsokolate at kung ano-ano pa. Mayroon namang umiinom, may naliligo pa. At pagkatapos nga ng konting recover na yan ay ayan na naman, nagkakabanata na naman. Hindi na talaga na uubusan. Talagang banat doon, banat dyan.
At dito nga malapit na sa Placer ay uh, napansin natin na nakapag-break away pala ito si El Christian Banyes ng uh, Team Olats. Naka, mukhang nakakalayo na siya. Tingnan nyo, medyo malayo na talaga ang uh, agwat niya sa, sa grupo. So nakapag-solo breakaway pala ito. Habang ang iba naman ay pilit siyang hinahabol. Malapit na nga tayo sa Placer. Kaya uh, doon sa kanilang uh, munisipyo ay iikot. Doon mag-U-turn ang uh, lahat ng mga players. Kaya abangan natin kung sino talaga ang magtagumpay na makalayo sa grupo. At ito na nga si El Christian Banyes, una-unang nakalabas sa U-turn na sinundan ni Gerald Bragais ng Escadualas at magkasunod si Boy Bidelmer ng Go for Gold at si Ricardo Romero ng Star, Star Cable. At tuluyan na ngang nakatakas ang apat. Kaya ang second group ay uh, tuloy-tuloy sa paghabol. Kinakargahan na rin nila para hindi masyadong lumayo ang kanilang gap. Siguraduhin muna natin ang nasa harapan kung sino-sino nga talaga ang mga nandun para makita natin ang uh, talagang uh, mga nakapag-break away. At confirm na nga, nandito na yung apat. Uh, nakapag-break away talaga sila. Ayan, nagsaswapping na sila ngayon. Nandito na, lumilipat na sa likod si uh, uh, Rick Rick Romero. At ang nagdadala ngayon ay si uh, El Christian Banyes na sinusundan naman ni uh, uh, Gerald Bragaes. So, sumunod naman si Boyby Delmer at nasa likod naman si uh, Rick Rick Romero. Double check naman natin ang likuran kung makabuo sila ng another group para maghabol. Sa ngayon ay andito nga sila, watak-watak, hindi alam ang gagawin. Siguro maghahanap ito ng mga grupo-grupo na makapagbuo sila para sa another group na maghahabol sa uh, ating breakaway. At dahil nga sa tuloy-tuloy na attempt, kanya-kanyang diskarte ay nakabuo tayo ng another uh, group.
na pinangungunahan ngayon ni Panton Jabe ng uh, Iriga, taga CamSur, at sinundan naman ng uh, Iskadualas na si uh, uh, Mateo Bueno at ng uh, Sat Biker na si John Kenneth Romero. Naging maganda ang swapping nilang tatlo kaya uh, nailapit nila sa breakaway ang kanilang gap. Ang kaninang nasa dalawang minuto mahigit ay uh, mas nailapit nila ngayon dahil sa kanilang sipag at tiyaga na magpalitan. Ngunit sa kabila ng kanilang ipinakita na, na lakas ay meron pa palang uh, mas matindi na nakapag-jump in sa kanila na pinagtulungan ng dalawang uh, uh, magigiting na sina Mateo Bueno ng Iskadualas at ni Michael Arreglo ng uh, Team Abad. Kaya ang ating uh, first chasing group ay kinabibilangan na ng lima katao. Mas lalo pang ang tumindi ang tirahan nung si Ezekiel Arreglo ay nagtry na mag, uh, uh, mag-breakaway sa kanilang uh, apat, kaya bakbakan na naman ang nangyari. Naging maganda ang kanilang palitan ng tirahan, Kaya, pero sa huli ay uh, nag-laylo uh, rin sila, nag-recover din sila. At uh, atin munang i-check naman ngayon kung ano na ang nangyari, nangyayari sa harapan. At nagkaroon nga ng pagbabago dito ngayon sa harapan dahil napakalas na nila yung isang Iskadualas na si Gerald Bragais. Ang nandito na lang ngayon sa harapan ay si Rekrek Romero, si uh, El Christian uh, Banyes at saka si uh, Boyby Delmer. Nagre-recover sila dito dahil malapit na sa Esperanza. So napakahabang uh, banayad na lusong to, kaya malaking bagay nakakapagpahinga sila dito ngayon na mabilis pa rin ang takbo. At pagkatapos nga nilang mag-U-turn doon sa Esperanza ay uh, nakita na ng grupo ang distance, kaya mas lalo nilang binilisan, kaya ang nangyari ay uh, nabuo ang first breakaway at ang second group. Nagkaroon naman tayo ng another three breakaway, kaya puwersahan na ang ginawa ni uh, Dave Roa para makadikit sa tatlo. Ayan, grabe na ang hatakan nila. Pilit din kumakapit si Panton Jabe at saka si John Kenneth Romero.
At pagdating nga dito sa may checkpoint ay talagang halos buo pa ang pito. Ngunit nang uh, dumating na sila dito sa ahon ng uh, Santo Niño ay unti-unti nang nawala. Yung tatlo na lang ang nasa unahan. Nandito na nga si Rek Rek Romero. Uh, naiwan na ng dalawa. Ang dalawa na lang ang nagbabanatan. Ang nagdadala ngayon ay si Ezekiel Arreglo at nasa likod naman uh, si Boyby uh, Delmer ng Go for Gold. Abangan nyo na lang ang mangyayari kung ano ang mangyayari sa dalawa sa finish line. So hayaan na natin silang magbanatan hanggang makarating sa finish line. At yun nga, kumalas na si Boyby Delmer, kaya ang nag-champion ay si uh, Ezekiel Arreglo na sinundan naman ni Boyby Delmer at pumangatlo si Rek Rek Romero.